Hello! Ito yung ating uh, first meal of the day. First and last meal of the day. Alas kwatro ng hapon. At meron na tayong twenty-four hours na fasting. So ngayon pa lang tayo kakain. Una at huling kain natin sa buong araw. Again, meron tayong itlog. Dalawang itlog ito. Tapos, uh, itong baka ay niluto lang sa Coco Aminos. Tapos yung ating nilaga naman na baka ay ano lang yan, uh, ginamitan lang ng asin at paminta sa pampalasa. Ganyan lang siya kasimple, pero ano na yan, uh, sapat na sa atin. Lahat ng vitamins na kailangan natin nandito na sa uh, itlog. Maliban dun sa vitamin C, yung mga protein and fats makukuha natin dito sa baka at dun sa uh, nilagang baka, may taba yan. Yung um, baka kasi kaya siya maganda sa katawan dahil uh, ruminant meat yan eh. Ang kinakain ng baka yung mga uh, damo na hindi yang, wala yang uh, uh, madalas wala yang feeds. Kaya ang nangyayari is um, marami tayong sustansyang makukuha sa sa baka. Yan ang number one, yung mga mga uh, hayop na uh, ruminants, ang tawag natin dyan, is mga number one sa list ng pagkain ng mga carnivore o yung mga nagpa-practice ng carnivore diet for healing. Kaya tayo um, nagka-carnivore diet para uh, for healing, hindi ito gaya-gaya lang kasi uh, sa carnivore diet ano tayo, zero sugar, zero carb. Hindi tataas yung ating insulin at uh, blood glucose, yung ating blood sugar, hindi tataas, yung insulin requirement mababa. So um, sa katagalang ginagawa natin to ay uh, babalik yung ating uh, insulin sensitivity at uh, mawawala yung mga inflammation sa katawan natin, which is uh, yung insulin kasi, uh, insulin resistance kasi ang cause ng mga madaming mga sakit, including yung diabetes, high blood, at yung iba-iba pa, pati cancer. Pagka mataas kasi yung uh, blood sugar sa katawan, marami ng ano, mga sakit na sumusunod. Kaya ayun, uh, ibinabalik natin yung ating insulin sensitivity. Kaya tiis-tiis tayo, hindi tayo kumakain ng ano, ng mga matatamis. Actually hindi tiis eh. Masarap kasi, masarap naman kasi itong mga pagkain na to, 'di ba? At yung mahilig lang sa matatamis ang hindi nag-e-enjoy. Pero tayo naman, uh, enjoy naman tayo sa ganitong pagkain. Bukod sa matagal pa tayo magutom, kaya nakakapag-fasting tayo at na-activate ng katawan natin yung autophagy na, na napakalaking benefits para ma-regenerate yung mga cells, uh, mga damaged cells ng katawan natin, mapalitan ng mga uh, malalakas na, na cells, yung mga cells na hindi namamaga, hindi, hindi walang inflammation, at mga bagong cells ay uh, siyang papalit dun sa katawan natin. So hanggang dyan muna, at uh, yan muna yung aking sharing ngayong araw. Bye-bye!